Hello mga idol, good morning. Oh. Oh. Bigyan mo ako ah. Bigyan mo ako. Shout out mga idol.
So,
Ito na ang fresh na fresh na bunga ng patula. Kuhanin na natin mga idol kasi sakto na to. Baka mamaya kuhanin pa ng iba.
Tao na lang ga.
Anoy. Ara kay kaladyo pa tayo, di ba?
so guys, mga tagsikwa guys, nakakuha na isa guys.
Ah. So, number one.
Number one. Pare na lang ga.
Nice kayo mga idol, oh. Nice kayo. Fresh na fresh. Oh, yummy. Yummy, yummy. So, ato ay puno mga idol kay mangita pa ta. Pero pagkaalam ko, marami pa.
Adiha oh.
Abangan.
Adiha.
Lapag muna natin mga idol.
Na, sa kiriyo nata, kalimtan.
Eh, ano mo ko isa? Wala. Wala lang lighter. Video ako, idol. Dre. Asa dapit ning uban ba? Ang panghambog na tong ingon napay kuan dili ko maki Puro man good green mga idol mao na nga.
Hello mga idol. Gulay-gulay tayo ba kapag may time.
Di ko ma kuan kung may bunga pa.
Tayo, maraming bunga. Wala na pala eh.
Marami.
Doon sa dulo.
Ta.
Sige na.
Sa dulo na walang hangganan.
San. San.
Naog na oh.
Ah, ito.
Naog na. Daw na, daw na.
Ato ato pira ah.
Eh, eh, harap. Punta ka dito. Lapitan mo kami dito. Lapit ka ba? Lapit.
Lapit dito, video.
Doon ba doon? Ipaw na oh.
Na di maabot. La.
Abot.
Ato pira ka. Ato pira.
Lukso, hindi ba kusog ka mo lukso? Ba nga.
Maraman di pilok ta.
Hindi lagi. Kamaw.
Ado ito ka ng kutsilyo.
Kamabaw, ana ah. Hindi na sa lukso. Hindi ka tablat. Ako lukso ba?
Agay.
Sabi na. Hindi naman ka lukso.
May ka may kusog ba may. Kusog pa ba ka malukso na may. Video eh. <laughs> Video ay sige. Bira. Lokso. Ade magaling ka kalokso.
Lukso na ay.
Naparin ha, nang say sa kahoy.
Ha?
Mapababaw to.
Andore rot tero tero video.
Pero eh, harap mo dito.
Okay. One, two, three.
Matay lang si Kwap.
<laughs> Namatay si
Napay sa dito sa taas.
Say, dapat na.
Dapat na pa ikatayanan na ni.
Lipat ka dito. Di, di, balhin ka diri, balhin.
Bina din eh.
Ilikos na para makakatay ito mo. Okay siya. Hindi. No, bulak mo.
Dulas.
Narami tangkong atang kuan diha. Ni mga tunok pinainay diha. Oh. Oh.
Sak diretso sa babaw kay tapas babaw.
Silyo. Ay, ay pabira ha. Oy, kutsilyo oy.
Aw! Aw, aw. Sakas babaw.
Gamay pa, gamay. Na, op. Dat tunob sa may ano.
Dili, dito hindi ka bukan. Kaya, madulas kasi.
Ah.
Hinay po.
Adyo na paghinay kayo.
Ayan mga idol.
<laughs> Ayaw na paghinay.
Ayan mga idol, na may sikwa idol. Di.
Dapa dire da.
Lima. Two pieces na.
Nanginginig yung one ko.
Ayun ka, makasaka kag lubi. Di, mga makasaka kag lubi mo ni. Nako, habol po. Kabangog pinatay. So, three what?
Hatag ni Doy.
Tatlo na mga idol. Ang laki mga idol, oh.
Tatlo, duha man bok.
Oh.
Tara de, asa?
Kaya nga, tatlo nga.
Apaw na.
Dalawa.
Babaw na pa babaw. Saka.
Nihinay na, idol. Ayun oh, nagkumabit idol, oh. Ayan. May dahon.
Ada ubos.
Napakliya na. Hinay-hinay na, kasi mo, ligas ka na. Katawa na, matrending juga na.
May ha, sini ya.
Da, da, tunob.
Takba na ko tain.
Agoy gipa pa.
Dahon na. Na, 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 kara, ikaduhang nabaling dahon. Kara. Yan, ikaduha. Babaw, kalisilip. Yan, yan silip.
Maliit man na.
Dako, babaw.
Doy, babaw. Dako.
Babaw anang gamay.
Kaya na, pakliya na.
Kana.
Pakliya. Kara.
Lampukan na ron.
Napalain, napalain.
Napa na na.
Sa.
No, no.
Na dool?
No. Kana na. Oh.
Oh, kamatay.
Oh.
Nana si ko ikaw.
Eh. Eh. Gulog, gulog.
Asi asi ko nanawag.
Yes, pang apat mga idol. Ang laki! Wow, sana all. Meron kayo niyan. Ito, ito.
Humot ka na, humot. Humot.
Oh. Yan, panlima mga idol. Dami bunga pala kahit kahit papaano mga idol, kahit ganito lang.
Ibenta natin to para makabili tayo ng tuba.
Ah, tuba mo naong.
Ano ni mga idol?
Hindi na naubos to eh.
Eh, dira.
Wala na.
Oh, panglima mga idol. Yeah! Come on.
Labi na.
Ulam na.
Ko.
Kahit papaano mga idol, pag dito ka talaga sa probinsya at mahal.
Oh. Sige oh.
Tapa to. To, to.
Napa ba?
Gamay.
Ay, wag.
Pwede na? Adi pa na pwede.
Tapos, mayroon kang ano mga idol, may maligalig ka, magtanim-tanim ka lang, dito, libre na. Pero kung naa ka sa Manila, wala kang, ah, hindi ka makapagtanim, sa palengke ka bumili. Pero dito, hayahay, basta mas masipag ka lang. No?
<laughs> Ano ba kapayas oh.
So, masipag yung kapatid ko, magtanim, may anihin. Hmm, di ba? Oh, kahit pa paano, lalaki mga idol, oh. Shout out pala sa mga idol dyan na kumakain nito. Ito, ang the best organic for vegetable.
Mahirapan ako sa tumang kalisod.
Thank you. Maraming salamat. Ano bang, ilan na yan?
Five.
Five na? Eh, thank you.
Fifty-six.
Marami na. Off na.
Okay. Ana.
Haba ng long video. So, isauli muna natin dito.